Oo, oo, oo.
Ah! Ang lakas ko! Hmm. Yon, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At for today's video, bali wala munang isda dito ngayon mga kafengyo sa amin ni Tunying kasi sobrang lamig sa ano, uh, ilog at dagat. Lalong-lalo na sa dagat. Tas ako mga kafengyo, alam nyo naman tumatanda na tayo. Mahina na tayo sa lamig. Kaya binisita ko muna tong garden. Kasi dati mga kafengyo, sabi kasi nila, kukuhanin na nila. Eh, nagbago ata yung isip. Kaya titignan natin kung pwede pa tayong magtanim dito. Saka yung isa sa dahilan mga kafengyo, nung na hindi na ako nagtanim dito dahil yung nangyari, inisprehan ni, ni, ni tatay yung mga tanim ko dati dito. Dito to, itong ipakita mo nga to. Ito, itong may tanim ako dito dati mga kafengyo. Inais, inisprehan ni tatay ng pangdamo. Nag-spray siya ng mga damo sa pilapil niya, din, sinama niya to kaya namatay yung ano. Kaya medyo nawalan tayo ng gana, pero baka pagkatapos ng winter, makakapag ano din tayo. Makakapag tanim ulit tayo.
May itok.
Kung hindi man dito, doon tayo kay ano mga kafengyo, doon kay Tunying kasi maganda yung ano doon kay Tunying.
Ang galing. Nakakamangha. <laughs> Ingat ka, baka mamaya may Cobra Energy drink dyan.
Madaming dito kasi sa loob nito mga kafengyo, pag naghukay ka, parang siyang may butas sa loob na malalaki.
Katakot.
Kaya nakakatakot maghukay dito ng ano. Kasi marami na akong nakitang ahas dito eh.
Lupa.
Yung pinagbalatan niya nila eh nakakalat lang sa mga gilid-gilid eh. Umpisahan na natin ang
Grabe naman. Ang lakas naman ni Boss Idol.
ah ah
You know? Tabi-tabi ako.
oh.
Hmm. May tanim pala to. Ayun oh. Ay, hinog na oh. Oh, wow.
Baka hindi pa.
Okay na yan. Ano na yung dahon? Oh, hulog na yun. Tas... Oh, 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 oh.
Ah! Ang lakas ko!
<laughs> Grabe naman yan, kafengyo.
Ah! Naubos na pala yung <laughs> naubos na pala yung laman.
Busog ang mga ibon.
Eh?
Hmm.
Pajama.
Maraming pajama sa batan eh. Sayang oh.
Sayang, kadami na
Dalawang ano din. Ang tawag din?
dalawang bulig.
Hmm. Sarap ang gawin turon. Turon.
Magkaiba ba yun?
Gawin mong turon eh. Siya may rapper di.
Ayan o.
Ang lalaki no.
Oo. Sayang yung ano. Ay. Sayang yung ano. Ay, meron pa oh. Pwede pa pala doon isa.
Meron pang yung tinapon mo dun oh. Ano pa eh? Ito, ito.
Ito.
Oh.
Ayan. Oh, boss, kain ka muna.
Mm, mamaya na bossing. Hindi ko naman makagat yan eh.
Ay.
Kailangan ko pang hiwain eh.
Ay. Ako nahihiwa para sa'yo.
Bakit?
Oh. Oh.
<laughs> Ang bait mo naman. <laughs> Grabe naman bait mo. <laughs>
Tara na.
Kunin natin yung puso ng saging.
Hmm.
Sayang yun. Laman tiyan din yun.
Kasi may kukuha na na tayo ng kawayan eh.
Saan?
Hindi ko pa kukuha.
Ay, pwede ah.
Kaya pwede na tayong ano.
Maghiram ka ng ano, panghakot natin para makakuha tayo ng mahaba.
Oh.
Uy. Yun oh. Puso ng saging oh. Puso ng saging na saba. Yun oh. Kalaki oh. Tingnan mo, boss. Boss, tingnan mo, boss.
Ha? Ang laki. Ah!
Ang laki oh. Kalaki, grabe oh. Hmm. Kalaking puso ng saging yan.
Oh. Hmm.
Sama mo ng talbos ng mangga.
Katerin ko nga ito mamaya. So ayan mga kafengyo, bali nandito na nga tayo sa garden ni ano, ni Mister Tunying. So yan oh, gaganda ng kamatis niya mga kafengyo. So soon magkakaroon din tayo ng ganyan kasi magtatanim din tayo doon sa garden ulit. So hinog na nga oh. So nandito na lang din tayo mga kafengyo, bibisitahin na natin yung ah uh, manok na binili namin ni Tunying. Kung ano, buhay pa. Ay, buhay pa, ang init naman. So, ayan, may tatlong pato naman si Mister Tunying. Tapos, may mais din siya. Luwak kasi ng garden ni Tunying mga kapengyo. Tas, ang kagandahan dito, tutok na yung tubig. Tapos, uh, flat yung ano, kapag umulan hindi na i-stack yung tubig. Di kagaya dun sa ginagarden natin dati na pag nagpatubig si tatay sa bukid niya, nai-stack yung tubig. Tapos, Yung umulan, umuulan, nababaha. Yan, may mga talong si Tunying. Dami niyang ano, saging. Kompleto siya dito mga kapengyo. So nandito nga kami kasi magluluto kami. Diba katatapos lang namin harvestin yung saging dun sa ano. Ayan mga kapengyo, nagluluto na kami ni Tunying. Bali, ito na yung ipiprito ko. Tapos binigyan kami nung ano, yung kaibigan nating Indonesian ng ano mga kapengyo. Champurado siguro to. Di ko lang na-vlog mga kapengyo kasi ang bilis niyang umalis. Yan o, tikman natin. Gawang Indonesian to. Sweet, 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 sweet. Mm. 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 Ang sarap. Masarap yan mga kapengyo. Ah, malagkit. Yung kulay itim na malagkit, tapos nalagyan ng gata.
Ano?
What's up mga kapengyo? Ngayon, kasi lalagyan natin ng kamatis yung ginagawa nating kinilaw. Ay kukuha tayo dito sa ano ni Mister Tunying. Dalawang kamatis lang. Diba? Ang ganda ng ano niya mga kapengyo. Tapos itong malaki. Okay lang ba to?
Kunin mo lahat ng gusto mo, bossing.
Mm. Yun o.
<laughs> Walang magbabawal sa'yo.
Oh.
Yan, oh.
Dalawa lang mga kapengyo.
Hindi kasi tayo nag-spray kaya mayroong plastic na ganyan.
Mm. Organic na organic yung mga tanim ni Mister Tunying dito. Natin ilalagay ito. Sa bunganay. In Ilocano, sa bunganay.
Buti pa nga yung saging may puso, sabi niya. <laughs>
Katakot naman yun.
Ay.
<laughs> Eh, binagoongang. Ba, hindi pa kasi nakakatikim si Mister Tunying ng pritong karne. Tapos binagoongan pa. Ngayon matitikman na niya. Hindi nyo ba alam mga kapengyo? Baka sa mga hindi nakakaalam mga kapengyo, ang mantika kapares ng bagoong. Yan yung inuulam namin nung bata kami.
Oo ah.
Bagoong tapos lagyan mong mantika, iganon-ganon mo, oh. Yummy na mga kapengyo.
Okay na. Tapos yung ano pa, yung pinagprituhan ng isda na mantika, mas masarap yun eh.
Mm, malasa.
Pinagprituhan ng tuyo.
Ganyan, ganyan ang buhay namin.
Pero ba sasadya mo pag piprito ka ng tuyo, eh sasadya mo pang dadamihan ng mantika para meron kang stock.
Mm. Mm. Eh ano namin yon, yung pinagpriprituhan naman ng tuyo mga kapengyo, ginagawa namin.
<laughs> Wala.
Yun na yung gagamitin namin pang sangag. Yun, nakahalo na yung lasa ng tuyo.
Nasubukan mo din yung ano, yung maggisa ng bagoong.
Oo ah.
Yung pati tinik eh makakain na sa ano.
Pang, sa amin naman, yung laman ng bagoong, iniihaw namin sa baga.
Mm.
Tapos, yun na yung magiging ulam namin. Kasi yung bagoong sa Pilipinas, sa probinsya, may mga laman-laman.
Oh, may isda.
Oo, hindi kagaya nung mga nakabote na boneless na siya.
Ano na lang, sabaw na lang. Ayan mga kapengyo. Bali hahaluhin na natin. Lagay natin dyan. Tapos, ah, ito. Lagay din natin dito. Mm. Tapos, meron tayong ito kasi mga kapengyo, ang magandang gawin dito, yung bagoong.
Mapapalaban na naman tayo.
Hindi kami gumagamit ng oh, patis.
Patis.
Subukan nyo to mga kapengyo. Mapapawaw kayo. Itong bagoong tas kamatis. Huwag lang yung sibuyas at luya.
May luya dyan?
Wala. Yan. Pagkatapos, ay pipigaan natin siya ng lemon. Ang ginagawa ko naman dito sa lemon kasi pag matigas, palambutin mo muna. Para yung katas daw niya, ayon sa mga eksperto, maipon sa gitna.
Lumabas.
Tignan natin.
Ganun pala yun.
Oh. Kasi kapag daw, ano, uh, hihiwain mo siya sa gitna, yung katas niya nandito sa mga ano,
Balat.
balat niya, oh. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Totoo kaya? Mm, sarap na.
Totoo pala ang chismis.
Mm. Parang matamis naman tong lemon mo.
Oh.
Ay, hindi to lemon.
Tikman mo.
Oyo!
<laughs>
Ay.
Ano?
Yung kakainin ko na lang, tapos gagayahin mo ako. Ah! <laughs> Ayan o, pipigain natin. Yung kuko ko mga kapengyo, huwag nyo nang pansinin kasi kuko ng mahirap yan eh. Kahit anong linis ko talagang may itim talaga. Kumbaga cutex na niya yan. Pinaka cutex na.
Tapos hindi ko pala naibaba yung ano ng rice cooker doon.
Papakin na lang natin to.
Tingnan.
Okay. So ayan mga kapengyo, ito na yung nilaga natin. Nilaga namin ito yung ano, puso ng
Sa bunganay.
puso ng ano, may puso. Oh, di ba? Tapos meron pa kami dun.
Hindi natin.
Ilagay lang natin dito sa gilid.
Grabe naman yan.
Yung kamatis lang ang masarap dito eh.
Kalkag mo on. Bang!
Ah.
Ang ganda ng pagkakatutong pala eh.
Hmm.
Hindi pala yung tutong na ano. Itim. Sakto lang pala.
Grabe naman yun. Oh. Meron pa kaming ano dito mga kapengyo.
Pritong saba.
Hmm.
Solve na solve ang
Almusal at tanghalian magkasama na naman to eh.
may hapunan na to.
<laughs> Hapon.
May hapunan na no. Oh. Okay!
Sino? Grabe naman yun.
Boss, may tripod ka.
Meron. Yan.
Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na ito na pinagkaloob mo po sa amin. At maraming maraming pong salamat sa lahat-lahat po ng biyaya. Uh, basbasan mo po itong pagkain na nasa aming harapan para maging lakas po namin sa araw-araw namin ginagawa. Maraming maraming pong salamat sa lahat-lahat, Panginoon. In Jesus' name, Amen.
Ayan. Ayan.
On, kain po tayo, kain.
Let's eat. Advance Happy New Year.
Oh. Wala nang advance Happy New Year.
Happy New Year na.
<laughs> Happy New Year na. Kain po tayo, kain. Kasi mga kapengyo, di kami makapunta sa ano, kaya dito na lang muna kami ni Tunying.
Dito na lang.
Habang nag-answer ng ano. Hmm? Mm. Lagyan mo lang ng sabaw nito pag ano. Sabawan mo. Mm. Mm. Hmm. Diba? Kain po, kain. Yung mga kaibigan kasi nating Indonesia, hindi nakakain ng baboy.
Kaya ano, kami-kami lang.
Mm. Baliktad yung pwesto natin eh. Kaya naglalaban yung kamay natin. <laughs> Hmm. <clears throat> Anong masasabi mo sa ano? Kinamatisang
Solid.
masarap?
Oo.
Solid, tapos yung puso ng saging yung pinakita.
Ah, solid.
Solid! <laughs>
<laughs> Parang damang-dama mo talaga na nasa Pilipinas ka lang.
Mm-hmm. Balutin mo lang ng mm, sibuyas. Ito. Ay. Mm. Mm.
Sabi nila, pag nasa abroad ka daw eh, masasarap daw lagi ang ulam mo. Hindi pa ba masarap to?
Mm.
Hmm?
Ba. Kamahiya.
Sanay nagsikain na din kayo. Huwag kayo magpapagutom.
Mm. True.
Tigas ah.
Sakto lang.
Ito, tutong. Umiipit sa ipin ko eh. Lamon.
Sa susunod na buwan, mas lalong dadami pa yung gulay natin dito.
Laga-laga naman ano.
Oo.
Lagang talong. Lagang mais. Lagyan natin ng bagoong kaunti. Hmm. <laughs> Lagyan natin ng bagoong kaunti. Sabi ko, me. <laughs> Sabi ng <laughs>
Baka hindi magtatagal, mag-alaga na ako ng kambing dito. <laughs>
Pwede ah.
Pwede kaya yun?
Basta may basbas mong amo. Pwede yun. Mahirap pag walang basbas ng amo. Para kapag bawal, yung amo yung sasagot.
Oo. Maraming damo kasi dito eh.
Ha? Mm.
Hindi na muna tilapia yung mumukbangin natin.
Minsan-minsan ano rin, maiba din.
Mm.
Kakabusog ah.
Boss. Ano pa? Nagngangat-ngat yung ano ko.
Yung,
Ipin ko. Sa susunod naman yun.
ano yan?
Mukbangin natin.
Ano yan?
Malunggay.
Hindi naman malunggay yan eh.
Malunggay yan?
Ito?
Hmm.
Hindi oh. Matigas yan eh.
Malunggay ng Taiwan yan.
Mm. Gusto mo ng malunggay, meron dyan.
Pang.
Kanin boss, huwag ka mahiya.
Hmm. Lagyan natin kaunti. May kutsara ka pa ba yan?
Yun oh.
Pwede na yan? Ito na?
Okay na.
Mm. Mm.
Sabawan mo dito, boss. Eh. Uy, uy.
Ayun.
<laughs> Nagtalunan eh.
<laughs> Talunan na. Hmm. Solve na naman tayo sa um, isang araw. Hmm. Lalaki siguro ng kambing dyan.
Mm-mm.
Sarap nung ano, saging. Boss. Marami pa.
Pag holiday season, maraming tao dyan eh.
Ginagawa atang tourist spot yan ah.
Oo. Pero sa atin parang normal lang na ano eh.
Mm.
Pero sa kanila ginagawa nilang tourist spot.
Dito mga kapengyo, pag nakakita sila ng madaming kalabaw, talagang ano nila, pinupuntahan nila. <clears throat> Sa atin, pag nakakita ka ng kalabaw, normal lang eh. Hindi naman kasi nila ano, hindi na nila ginagamit yung kalabaw dito na pang-araro, ganun. Pang ano lang, baka ganun, pang katay lang.
Gatas.
Hmm. Gatas to.
Kunin mo na yung bossing.
Eh, nahiyakap ako nun. <laughs>
Wala na, puno na.
Ganito daw mga kakaunti na lang.
<laughs> Kunin mo na yan.
<laughs> Gitira mo pa yan. <laughs>
Ang garden ni Kapenyo naman.
Pag uwi ko mga kapengyo, ano na to, one to sawa na ako, gawa ng <clears throat> sila kapengya, meron silang sagingan. Purong saging na saba. Napaikot dun sa ano nila, bundok nila.
Saan ba sila?
Quirino Province. Malapit lang ata sa inyo ba yun?
Ano sa Pinoy?
Pangasinan?
Hindi ko alam eh.
Pag, eh? Siyempre, uwi tayo ng Pilipinas pag ano di.
Punta ko doon, kuha ko ng saging saba.
Hmm. Hmm. Benta natin sa ano. Boss, ano, may ano ba dyan? May aangkat ba ng saging natin?
Marami ah.
Dami ng saging dun.
Angkat lang marami doon.
Maganda kasi ang ano, ang ang saging, mga gulay pag may babagsakan ka.
Oh, sold. Thanks.